Hello, hello, maayong hapon, maayong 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 hapon sa tanan, tanan mga boss, kumusta inyong haponon karon? Nakapik ba mo sa atoang pasakay na akong ginaingon sa inyo ha, always na pag gate 3 mo sa atoang pasakay mga boss? Congrats sa mga nakapik sa atoang pasakay mga boss ha. Gi-explain na ako sa inyo ha ganina mga boss na pag gate 3 mo sa atoang pasakay na naadra. Ha? Di ba ingon ko sa inyo mga boss, pag pick mo og gate 3, gate 2 sa atoang pasakay. Di ba mga boss? So ako masayop og explain sa inyo ganina. Congrats sa nakapick aning 075 mga boss ha. Sa nakapick lang, congrats sa inyo ha. On the spot na pud ato ang pasakay karon, nag gate 3 na pud ato ang pasakay mga boss. Always gina ako gina-remind sa inyo mga boss ang ato ang pasakay no, na pag gate 3 mo o gate 2. Kay kada ato nga pasakay mga hot kombinasyon pud na mga boss na atong pinilian no. Pero lahi ato ang nasulat ganiha mga boss ha. Lahi atong nasulat ganina no. Wala natin masulat pero gi-explain nako na sa inyo mga boss na kining atong pasakay pag gate 2 o gate 3 mo sa ato ang pasakay mga boss. Okay? Klaro kay na mga boss ang 075. Okay mga boss, congrats sa nakakuha ana, nakapick. Okay? Pero padayon gihapon ang ato ang guide mga boss ha. Ay inyo kumpiyansa ato mga guide gihapon. Lantawa gihapon na ninyo ato mga guide sa buntag mga boss ha. Kay all draws na atong guide sa buntag ug atong regalo ganiha. Atong regalo na gi-upload pala gabi eh. Lantawan nyo balik mga boss ha. Ay nyo kumpiyansa mga boss basig naay kuhaon karon dra sa 5 PM. Pero magpahabol ta karon 5 PM mga boss ha. Okay mga boss, before ta mag-start og pahabol sa 5 PM, paki-like naman boss sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, and then paki-subscribe kung baguhan ka pa diri sa atoang YouTube channel. Please pa-like and then paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sa mga nakasubscribe po sa ating YouTube channel and sa mga araw-araw po na nanonood sa ating mga video, maraming maraming salamat po sa inyo. Okay mga boss, thank you, thank you so much, thank you, thank you so much po sa inyo. Okay mga boss, magpahabol ta karong 5 PM mga boss ha. 3 kombinasyon lang ni mga boss ato ang ipahabol sa 5 PM. Respetare lang niyo mga boss ha, sa mga ganahan lang ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay lang ninyo ato ang pahabol karong 5 PM. Okay mga boss, pero mga boss, remind na ko sa inyo otro no. Ang ato ang pasakay mga boss, pag pick gihapon mo ito mga boss sa atong pasakay ha. Pag gate 3 o gate 2 gihapon mo sa atong pasakay mga boss, okay? Og sa ato ang mga gi-upload ganina ng buntag mga boss at mga hot probables, balikin nyo lantaw mga boss ha. Kay delikado to mga boss dito ato ang kuan. Ato ang gi-upload ganina na ay mga hot combination dito mga boss. Og labi na ang eskalera mga boss, ay mo kumpiyansa ha. Ha, ang eskalera mga boss ay mo kumpiyansa, okay? Okay mga boss, start na ta sa atuang ipahabol karong 5 PM draw, okay? Paminaw na mo mga boss sa ato ang ipahabol karong 5 PM draw ha. Okay mga boss, pahabol ta.
Congrats mga boss ha sa nakapick aning 075. Congrats sa inyo ha. Ato ang pasakay nag gate 3 karon on the spot mga boss. Akong gingon sa inyo ganin ha, pag gate 3 mo boss sa ato ang pasakay, di ba? Wa ako masayop mga boss. Ha? Congrats kung naka gate 3 mo sa ato ang pasakay mga boss ha. Okay? Pahabol ta mga boss sa 5 PM draw. Pahabol tayo, pahabol. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang mo sa mga ganahan lang mo sabay sa atong pahabol. Sa mga dili pod ganahan mga boss, okay ra. Pwede rin yung lantawon, tutukan ang ato ang mga kombinasyon, okay? Pahabol ta 5 PM draw mga boss, okay? 5 PM. Eh, bati man tarungon be. Pahabol. Pahabol 5 PM draw. Okay? 5 PM draw. Okay, ang una nating kombinasyon mga boss, karong 5 PM draw ay 3 3 5 357 mga boss. 357 ang atoang pahabol. Unang kombinasyon, lubago na mga boss kay mahimo ning 802. Okay mga boss, pag target o rumble mo ana mga boss atong pahabol. Okay? Ay nyo kumpiyansa na mga boss ha, kay hat ng nambira mga boss. And then ang next natin ay papahabol mga boss kay ito mga boss. 5 8 5 8 5 8 5 8 1 mga boss. 581 mga boss, pag target o rumble mo ani 581 mga boss ha, ay kumpiyansa ang 581 036 ang iyahang shadow ana mga boss. Okay? And then last combination mga boss. Respetarin lang yung mga boss ha, sa mga ganahan lang. Respetarin ninyo atong pahabol sa 5 PM. Ay mo kalimot mga boss og recap otro sa atuang mga guide ganinang buntag ha. Nagi-upload, recap mo otro ito mga boss og pag-gitri gihapon mo og gito sa atuang pasakay mga boss, okay? Lantawan ninyo atong eskalera dito mga boss ha. Nagi-upload ganinang buntag. Okay mga boss? 2 2 4. Wait lang mga boss, nasaan na nawala na. Wait lang ha, wait.
241 mga boss, 241. Pag target o rumble mo ani mga boss ha, 241. 796 ang iyang shadow ana mga boss. Okay mga boss, kadara to ang pahabol karong 5 PM draw. Ha, respetari lang na inyo mga boss atong pahabol karong 5 PM draw, basin mo daspat no. Basin mo daspat lang ha ato ang pahabol karong 5 PM draw. Respetari lang ninyo bisag piso-piso o kaya dos-dos baka. Okay? Mga boss. Og kanang ato ang mga kuan mga boss, kombinasyon na gina-upload ganang buntag mga boss ha. Remind lang nako, pero na ako ginang-remind sa inyo mga boss ha. Balikin nyo lantaw mga boss og pagpili, magpick mo dito og kombinasyon na duol sa inyong dughan mga boss. Ayaw nyo hutag patad mga boss ha. Ayaw nyo hutag patad. Pagpili lang mo usa ka kombinasyon dito mga boss. Eskalera mga boss, bit na akong eskalera. Ang eskalera gyud akong bit mga boss ha. Pagpili mo sa atong eskalera mga boss ha, dito sa atong eskalera nga gi-upload ganang buntag, pagpili mo. Okay mga boss, exit na ko og daghan salamat sa mga naglantaw og nag-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Before ko mag-exit mga boss, palihog kog like mga boss sa atong video og subscribe pod mo sa wala pa ka-subscribe sa ato ang video, and then paki-hit ng notification bell mga boss para araw-araw po kayo na no-notify sa ating ina-upload na mga video. Dahil po araw-araw po ako nag-upload ng mga video. Nagbibigay ng mga guide kombinasyon mga boss. Okay? Congratulations mga boss ha sa nakapick sa atuang pasakay karong adlaw. On the spot ato ang pasakay karong adlaw. Ako nang gi-remind, always ko naga-remind sa inyo sa pasakay nato boss kasi kanang pasakay nato mga boss, ako nang pinilian usa-usa mga boss ha. Kaso wala na ako ni maisulat ganina, pero nag-ingon ko sa inyo ha na pag gate 3 mo sa ato ang pasakay, okay? Malinaw yan mga boss ha, na sinabi ko sa inyo kanina na pag gate 3 mo sa atong pasakay, paulit-ulit ko pong sinasabi yan. Okay mga boss, exit na ko og daghang salamat sa mga naglantaw og nag-like og nag-subscribe sa atong YouTube channel. Sobrang appreciated ko po kayong lahat. Thank you so much po. Pag-comment lang mo sa ating comment section kung gusto mo magpa-birth code mga boss, kato nang buhatan inyong birth code. Okay mga boss, exit na ko o God bless og hope tuwing ta karong adlaw hinaot na makasabay mo gihapon sa ato ang kombinasyon. Okay mga boss, exit na ko. Bye-bye and good luck po sa atin.